Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating mga Scorpio friends for November 2023. Money, love, career. Okay, para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel. So, money, love, career, spirit guide, more card please. Oops. Okay. So, our first card is Eight of Cups. Ang dami-dami niyong inaantay na gustong mangyari. Ang dami niyong hino-hope, ang dami niyong minamanifest. Six of Cups, no? Regarding sa inyong pamilya. Nakafocus kayo rin sa inyong pamilya. Siguro ang karelasyon nyo dito is more on Cancer, no? So, basahin nyo yung, or panoodin nyo yung reading sa ating Cancer friends, ano, Scorpio. So, Hierophant, reverse. And ang ating King of Wands. So, talaga, no, kasi most of the Cancer is ang talagang nagiging martir doon is yung kanilang mga kababaihan. And sa ating Scorpio friends, ano, nakafocus tayo sa ating mga kalalakihan dito, no? So, ang pamilya nyo is, ang nararamdaman nila is hindi happiness, eh, kalungkutan, ano? Kung ano man yung mga nagawa mong pagkakamali, ano man yung nagawa mo sa kanila, no? So, matuto kang humingi ng sorry kasi ikaw is nag-hope ka pa rin naman na maayos yung pamilya mo, no? At ayan, no, willing ka naman talagang iwanan kung or kalimutan kung ano man yung mga ginawa mo sa kanila, no? Basta make it sure lang na matuto kang humingi ng sorry, no? Maging good listener ka para sa iyong pamilya. So, tignan pa natin, Scorpio. May mga karelasyon siguro talaga kayong mga Cancer, Scorpio, no? So, panoodin nyo ang kanilang reading. Dahil ang mga kababaihan na ating Cancer friends is talagang sobrang lungkot din, no? Dahil sa napakadami nilang pinagdadaanan ngayon. At ikaw, Cancer, ikaw yata ang Naging sanhi ng kanilang kalungkutan. So we have here the Page of Swords. May mga bagay ka kasi ditong naging careless ka. It's all about decision or paggamit ng pera, decision para sa mga anak mo, sa iyong asawa, sa paggamit ng pera, sa iyong career. Ayan, naging masyado kang makasarili. Inisip mo lang ang iyong sarili dito, hindi para sa kanila, no? So, this month, ano, talagang ikaw magiging defensive ka masyado. Gumawa ka ng hakbang na hindi mo talaga pinag-iisipan or pag-iisipan. So, make it sure na yung decision is for long term, no? Hindi siya for short term kung ano man yung decision or mga bagay na gagawin mo. Ayan, no? Ang dami ditong nagsasuffer. Ang daming suffering na nangyayari ngayon regarding sa inyong love life and family, Scorpio. And ikaw na nakagawa, kung ikaw man tong nakagawa ng mali, no, sa kanila, ayan, you're feeling ano na eh, pakiramdam mo, alam mo yun, nagsisisi ka, pero nagiging defensive ka. Sa loob-loob mo, nagsisisi ka, pero alam mo yung yung pinapakita mo sa kanila, nagde-defend ka pa, no? Dinedepensahan mo yung sarili mo sa alam mong mali. Okay, sa mga mali mong nagawa. Instead na ngayong buwan na to is, alam mo yun, mag-confess ka na, hindi. Parang pinapaano mo pa lalo, ayan o, confirmation card na napakalungkot ng iyong pamilya. Ten of Cups, lumabas ulit, no? So, magkakaroon dito ng paghihiwalay, hiwalayan. Siguro may mga anak din kayong gusto nang pumunta or manirahan na lang sa kanilang lolo at lola, sa inyong mga kamag-anak. So, may mga ano dito, no, mga anak na gusto nang lumayo sa kanilang pamilya dahil gulong-gulong na yung kanilang isipan, no? Or mismong kayo ang magulang ang magdi-decide na ipunta na lang sila or itira na lamang sila doon sa mga kamag-anak nyo. May mga paghihiwalay talaga ditong mangyayari. Ayan, no? Super lungkot. It's a betrayal also, no? Sadness. Feeling mo wala ka ng kakampi, wala ka ng malapitan. Ayan. We have here the Magician. But don't worry guys, dahil may Magician dito, kailangan lang talaga niyong mag-usap ng mabuti. Ayan, no? Kailangan nyo talagang pag-usapan, and minsan ang mga magulang talaga dapat is kailangan mag-decide hindi lamang sa sarili, no? Kundi talagang pangkalahatan. Okay, tignan pa natin regarding to your kaperahan.
Scorpio, money, oops. Yan. Wow, napaka, ano, no? Tingnan nyo. Seven of Pentacles, no? May mga bagay kayo ditong, ayan, alam nyo na, ang dami nyong savings dito, no? Makakapag-save kayo ngayong buwan na to kung, kasi ano, last few months is talagang alam mo yun, nagplan kayo talaga na mag-ipon ng mag-ipon at ayan, nakikita nyo ngayon yung savings nyo, no? Na alam nyo, nakikita nyo lahat ng paghihirap nyo. Okay. The Fool. We have here the Fool, ayan. So, kung ano man, may mga unwise decision dito regarding din sa inyong career, no? So, pag-isipan mong mabuti kung aalis ka bang trabaho, ano? Lalong-lalo na wala pa namang kapalit yan. Ayan, ang daming pati sa iyong trabaho, ang dami mong nakakaalitan, naapektuhan na ang iyong mga katrabaho, ang iyong trabaho. No, pati sila naapektuhan. But for some of the Scorpio, ayan, makikita mo lahat ng pinaghirapan mo ngayon, makikita mo sa iyong bank account. Napakalaking pera yung masisave mo or darating na pera para sa'yo. So, tignan pa natin guys kung ano ang kailangan nyo. Para sa mga walang trabaho guys, no, may possibility, malaking possibility na matatanggap na kayo sa inyong trabaho. We have here the King of Air. Speak your mind with confidence. Seek out professional advice, balance mental and emotional consideration para to sa mga married, no? Kailangan nyo na ng professional advice, counseling para sa mga married. Kasi kadalasan, ano, nawawalan lang kayo ng focus eh. Hindi lang kayo nagiging good listener, no? Pag walang taong nakagitna sa inyo, parang sarili nyo lang yung pinapakinggan nyo. So, kailangan nyo dito ng taong nasa gitna. Counseling regarding to your marriage. So, tignan pa natin guys. Nine of Fire. So, don't give up para sa mga walang trabaho. Wag na wag ka mag-give up dahil darating at darating na yan. There's a magician here, no? Kung naghihirap ka dati, maghanap ng trabaho, ayan, may kusa at kusang lalapit na mismo sa iyong mag-o-offer ng trabaho. May makikilala ka ditong tao na mag-o-offer sa iyo ng trabaho. Magtiwala ka lang. Darating din yan, may makikilala ka dito. Ayan, oh, magbibigay sa iyo ng napakagandang opportunity. Baka may mag-alok sa inyo pa abroad, ano? But make it sure na yung a-applyan nyo or tatanggapin yung trabaho is talagang naka-registered, no?
So, sa DMW, so selling out for some of you, hindi nyo na lang iniintindi kung ano man yung sakripisyong nag-aantay para sa inyo. Ang nakafocus kayo ngayon sa inyong future. Kung ano man yung paghihirap na pagdadaanan nyo dyan, alam mo yun, isi-set aside mo. Isi-set aside mo yung mga negative thoughts, ano, and magfo-focus ka sa taong to na magbibigay or sa opportunity to na magbibigay talaga sa'yo ng napakagandang future. I can see na talagang ito yung paglayag, ano, sa ibang bansa to mag-o-offer sa'yo. So, nag-try ka locally but hindi talaga, ano, hindi mo talaga kaya yung salary, no? Okay yung trabaho sa'yo pero yung salary is hindi talaga kayang, yung iba kasi dito is nangangailangan talaga ng pera para sa kanilang mga magulang, may sakit, kailangan ng ano, medical, no? Ayan, kaya i-accept nyo yung bagong opportunity pa abroad. So, yun lamang, Scorpio. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!